Ano nga po ba itong mga nakitang transmission devices at solar panels sa isang residential area dyan po sa Davao City?
Yan po ay mga transmission equipments katulad po ng Starlink at saka solar panels na kinakailangan gamitin natin doon sa mga lugar kung saan wala pong signal. Hindi po yan para sa Davao City, para po yan sa Tagum at doon sa kalapit na probinsya katulad po ng Davao del Norte at Davao del Sur. Yung po ay kinakailangan lang mailagay kahit isang araw, dalawang araw lamang sapagkat alam niyo po, Mama Se at Ma'am DJ Chacha, wala po kasi na warehouse dyan po sa Davao City ang tumatanggap na maiksi ang araw lamang ng pag-stay ng mga kagamitan. And ang gusto po nila ay 6 na buwan o kung hindi naman ay isang taon. Eh yan pong mga solar panels na yan at yung pong transmission device katulad ng Starlink ay kinakailangan na namin maikabit sa paaralan na walang signal ng April 15. Kaya nga po kahapon na hapon din na umaga, yan po ay nai-transport na kaagad sa iba't ibang lugar dyan po sa Davao Region. Dahil nga po ginawang temporary staging area lamang yung lugar na yon at alam po naman namin yon dahil nabanggit po sa amin yan at kasama sa report sa amin nung I1. Again, yan po ay mga transmission equipments lamang. Wala po yung counting equipments, wala po yung, hindi po yan mga machine na bumibilang sapagkat yung pong machine ay nung April 4 lamang po natin sinimulan yung pagdidistribute sa Kidapawan City, sa Iligan City, at sa Zamboanga City pa lamang po. At kahapon nga po, dyan naman po sa Caraga kasama ang Batanes.
Okay. Comelec una, Chairman una po, Comelec Chair, ang tanong din kasi ng marami, okay, yung explanation nyo, that explains it kung bakit nasa residential area. Pero hindi po ba pwedeng tie up halimbawa ng I1JV, ito pong responsibilidad dito sa pag-iimbak ng mga transmission devices na yan, and with the government agency dun sa area kung wala mang warehouse sa tatanggap nitong mga transmission devices? Kasi ang tanong na marami, bakit kasi residential area? Kaya po siguro napalutang na baka magkaroon ng irregularidad kasi nasa residential area.
Actually po, meron naman pong notice, proper notice sa lahat ng concern dahil nga po sa kinakailangan lang may pansamantala na paglalagakan kahit isa, dalawang araw dahil nga po sa wala po talagang mag handle o willing na kuhanin yung pag-iimbak pansamantala nitong mga transmission device na to. But just the same, Ma'am DJ, ginagarantiya naman natin sa sambayanan na ito po yung mga transmission device lamang at wala po ito effect whatsoever sa pagboto natin at pagbilang, maliban na lang doon sa mga lugar na kung saan po wala talagang signal. And after naman po nung kinabukasan ay nai-transport na po kaagad dyan in the presence of the PPCRV, media, at saka po yung mga PNP and other pong cause-oriented groups.